Hello mga ma'am sir, kumusta po ang lahat? So sa mga hindi po nakapanood ngayong araw ng Abante sa Radyo, so meron tayong isang kasamahan na seller kay Seataoo. Isa nating kababayan na nagkaroon ng lakas ng loob na makapanayam ng Abante sa Radyo. So nagpapasalamat tayo kay Ma'am Anna. Ayan, thank you so much Ma'am Anna na naging boses ka ng napakaraming seller ng Seataoo at naikwento mo yung mga pinagdadaanan nating lahat ngayon. And kudos to Ma'am kasi na-explain niya talaga ng maganda lahat mula umpisa kung paano tayo naging seller, kung paano nagwo-work yung dropshipping business na to kay Seataoo hanggang sa pagka-revoke ng license nito, hanggang sa katayuan nating lahat ng mga seller ngayon sa issue na kinakaharap natin ngayon.
So, ayan mga ma'am sir, sa page ng Abante Radyo, ayan, nakita nyo, naka-public na po yung video ng pag-interview kay Ma'am Anna. So, mga ma'am sir, pwede tayo mag-comment tayo dyan, no? Comment tayo dyan, tayo yung mga sellers, kahit na mga OFW, ayan, para lang makita nila, malaman nila na nagtutulong-tulong at napakaraming mga sellers yung involved dito sa New Seataoo Corporation na to. So, abangan natin bukas mga ma'am sir, no? Possible makapanayam dyan yung Securities and Exchange Commission para masagot nila yung mga katanungan sa kanila na ayun nga, kung paano nila matutulungan yung mga tao para mabawi yung mga pera nila.
Nakakatuwa kasi tayo ay nagtulong-tulong, nagsama-sama tayo doon sa comment section ng Abante sa Radyo at naihayag natin lahat ng mga saloobin natin para mabawi yung pera natin dito. So meron pang chance mga ma'am sir, kung nandiyan pa yung pera natin, so may chance pa kung patuloy na bibigyan tayo ng panahon, mapakinggan neto nga ng mga institusyon na to, kung patuloy na mabibigyang pansin yung mga seller ng Seataoo. Nang sa ganun ma-expose mga ma'am sir yung tunay na kalagayan natin lahat ngayon, di ba? Tama yung sabi nila sir, yung mga naging interview doon sa Abante sa Radyo na hindi naman pwede na walang gagawin na hahayaan na lang yung pera natin kasi milyon-milyon yung pera ng mga tao dito, milyon-milyon yung pinag-uusapang involved na pera ng mga tao na nakulong dito sa mga bangko ng New Seataoo Corporation. So let's pray mga ma'am sir na magtuloy-tuloy to, na masundan pa, no? Hindi magtatapos dito sa Abante sa Radyo, mapaunlakan pa tayo ng mga susunod na mga interview sa mga kababayan natin. So, ayun, again, salamat lang din kay Ma'am Anna dahil na-explain niya, no, na at first talaga wala tayong naging problema sa proseso, sa mga procedure as a seller kay Seataoo, sa pag-withdraw natin, wala tayong naging problema.
So, nagsimula lang naman na tayo ay nagkaroon ng problema after na nirevoke ng Securities and Exchange Commission yung license ng New Seataoo Corporation. So, tama lahat ng mga sinabi ni ma'am at mabuti na rin yon na nabanggit niya na nag-file na ng complaint, na meron ng mga nakapag-file ng complaint sa SEC, ngunit meron ng kondisyon yung Securities and Exchange Commission na kailangan i-declare na si Seataoo ay scam. So let's hope mga ma'am sir na mas lalo pang mapansin yung issue na to, yung kalagayan nating lahat mga seller, may chance, no? May chance na mabawi pa natin yung ating mga pera. Kung pagtutuunan to ng pansin ng gobyerno, kung bibigyan tayo ng pansin, bibigyan tayo ng oras para masolve yung problema nating lahat ng mga seller. Kasi mga ma'am sir, nakita nila eh, ang daming nagko-comment dun sa comment section, mga taga-ibang bansa, mga OFW. So nakita nila napakaraming apektado dito ng mga Pilipino. At hindi lang dito sa Pinas, nakita nila na iba't ibang bansa ay merong mga involved na mga seller. So we're hoping na i-push nila to, tulungan nila tayo masolusyonan to. Yun nga sabi nila, scam man o hindi, ang New Seataoo Corporation, kailangan pa rin na malaman kung papaano makukuha yung pera ng mga tao, which is yun yung pinaka-goal natin ngayon mga ma'am sir. And also, abangan natin bukas daw, no, sana kasama na makapanayam yung Securities and Exchange Commission kasi kailangan maging transparent ng SEC. Kailangan maging transparent ang SEC, no, sa atin. Hindi po yung basta nag-issue lang sila ng revocation order. When it comes sa pagbawi ng ating mga pera is wala na po silang mau-offer sa atin na tulong. So, kailangan maklarify yan bukas. And let's hope na maging maayos yung interview bukas. Magtuloy-tuloy pa yung pag-expose ng mga issue na to na kinakaharap ng lahat ng mga seller ng Seataoo na mabawi yung pera nila. Thank you so much, Miss Anna. At naglakas loob ka, nilaksan mo yung loob mo. At I know talagang pinaghandaan mo, nag-prepare ka talaga sa interview na to ngayong araw. Pero ini-encourage ko kayo mga ma'am sir na bukas manood po kayo, manood po tayo at sama-sama tayong mag-comment doon, tulong-tulong, mapansin nila na napakarami talagang involved na mga seller dito, napakarami talagang apektado ng mga mamamayang mga Pilipino dito sa Pinas, mga OFW na kailangan talaga mabigyang pansin yung kaso na to na kinakaharap natin. So ayun lang mga ma'am sir, in-update ko lang kayo sa mga hindi nakaalam sa nangyari ngayong araw doon sa Abante sa Radyo. So ayan, para kahit papaano meron kayong ma-update naman, lalong-lalo na yung mga kababayan natin sa ibang bansa. So yun lang mga ma'am sir, if you think na nakatulong ang video natin, please like and subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa mga bago nating video. So yun lang mga ma'am sir, have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!